Isa na namang sakit na dala ng lamok ang kailangan nating iwasan, ang chikungunya virus. Pero ang tanong, sapat ba ang ating kaalaman tungkol dito, mga kapuso?
Wala akong idea pero nakakahawa daw. Yun sabi nila.
Chikungunya. Alam ko lang virus siya, pero hindi ko alam kung ano yun.
It's the disease that came out in Cavite or something. Yeah.
Ayon sa Department of Health, 23 na ang kumpirmadong kaso ng chikungunya sa Indang, Cavite. Nasa 470 na katao naman ang pinaghihinalaang meron nito.
Ang chikungunya ay matagal nang nananalasa sa iba't ibang bansa kasama na ang Pilipinas. Subalit ngayong taon, maraming kaso na ng chikungunya ang nai-report sa ating bansa.
Ang chikungunya ay isang sakit na dulot ng isang virus. Una itong naitala sa hilagang bahagi ng Tanzania. Ang chikungunya ay mula sa wikang Kimakonde, na ang ibig sabihin ay baluktot. Ang mga may ganitong sakit kasi namamaluktot dahil sa sakit ng kasukasuan. May chikungunya ang isang tao kung bigla siya nagkaroon ng lagnat na sinamahan ng joint pain. Ang pagkirot na ito pwedeng umabot ng ilang araw hanggang ilang linggo. Ang mga may chikungunya, maaari ring sumakit ang muscles at ang ulo. Mahilo at madali rin silang mapagod. Pwede rin magkaroon ng rashes sa balat. Karamihan sa mga may chikungunya ay tuluyang bumubuti ang lagay.
Chikungunya ay pinagsususpetsa ng doktor, lalo na pag nawala na yung lagnat, eh nandun pa rin yung arthritis. Kung minsan, bumibilang ng ilang linggo, ilang buwan, at may reports pa nga na hanggang 3 taon nandiyan pa rin yung arthritis.
Hindi ito nakamamatay. Pwedeng mailipat ang virus sa pamamagitan ng kagat ng dalawang uri ng babaeng lamok, ang Aedes aegypti at Aedes albopictus. May mga puting marka sa mga binti at dibdib ang parehong lamok. Karamihan silang nangangagat tuwing umagang-umaga at sa hapon. Ang Aedes albopictus sa labas ng matatagpuan. Ang Aedes aegypti outdoors at indoors.
Ay matatagpuan sa maraming bahagi ng ating bansa. So hindi na exempted dyan ang Indang. Patuloy ang aming pagsusuri kasi gusto namin malaman kung nasaan yung mga lamok na yan. So, kasi bawat lugar, iba po ang pinamamahayan ng mga lamok.
Talaga namang mapanganib ang mga lamok na ito. Maliban kasi sa chikungunya, carrier din ang mga ito ng Zika at dengue virus.
Para malaman kung talagang chikungunya nga ang sakit, kailangan ipasuri ang dugo para sa virus isolation o kaya serological testing. Para malaman kung dengue o chikungunya virus ang tumama sa inyo. Dengue virus kung maranasan ang mga sintomas gaya ng lagnat, pagkapagod at pagkakaroon ng rashes. Pero kapag nadagdagan ng matinding kirot sa kasukasuan, chikungunya ang sakit. Tandaan, dengue symptoms plus joint pains equals chikungunya. Sa ngayon wala pang lunas sa chikungunya. Ang mga meron nito, binibigyan ng gamot para maibsan lamang ang mga nararamdamang sintoma hanggang sa kusang mawala ang sakit. Ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa chikungunya, siguraduhin walang pamumugaran ng lamok sa paligid. Alisin ang mga naipong tubig. Ang stagnant water kasi ay breeding ground ng mga lamok. Panatilihing malinis ang paligid. Huwag hayaang maimbak ang stagnant water. Maglagay ng mosquito repellent lotion sa katawan. Ngayong panahon, uso ang mga sakit na dala ng mga lamok. Doble ingat dapat tayo mga kapuso. Dahil kung wasto ang pag-iingat, wala tayong dapat ikatakot.